Morning guys, ayan. Kape tayo, kape. Kakain ako ng ano, saging tsaka ano, kape tayo. <laughs> Magde-defrost kasi ako ngayon. Ayan, November 16 na mga kasari. 9 a.m. Oras pasok mo na. Hindi, si kuya mo. Ayan. Init. Kasi kahapon hindi ko pinalagay doon yung mga ang tawag dito, mga skinless na longganisa doon sa freezer kasi nga magdi-defrost ako kasi marami akong hakutin. Hindi ngayon wala. Ano lang, ang tinanggal ko lang is dalawa lang <laughs> na skinless. Kasi yun yung mga maliliit eh, yung mga tigo 1/4, madami. Eh ano yun, garlic tsaka hamonado. Eh hindi ko pinalagay sa kagabi sa kanya doon. Kaya andito lang. Grabe ka pala ng yelo. Magdi-defrost ako ngayon. Buti nga yung isa na-defrost ko na. Eh, hirap pa naman defrost yan dyan kasi syempre ang sikip. Magagamit pa ako ng maraming basahan. Ayan, tsaka tuwalya. Ayan, kape muna. 9 na. Nahakot ko na yung mga ano. Ay, buksan yung freezer, huwag isarado at nagpapaano ako. Dami tayong gagawin. Tapos may pinamili na naman siya. Sigurado yan, ano, mga bossing o di kay mga tawag dito, mga squid balls. Ayan, squid balls, mga chicken, mga ganun. Chicken ball. <laughs> Yan. Ubusin ko lang. Kanina ko pa to tinimpla. Naghakot muna ako. Hinakot ko na muna yung, ano, eh, may bumili pa. Bumili siya ng dalawang ulam burger, tsaka dalawang sisig ang binili niya. <gasps> Kaya, magandang buena mano. Minsan lang naman may bumibili ng mga frozen. Minsan wala din eh. Wala din bumibili. Ayan, ubos na.
Malamig na yung kape ko. <laughs> Malamig na yung kape ko mga kasari. Ayan. Pagkatapos ko niyan, pagkatapos ko mag-defrost, ayusin ko rin. Pero minsan hindi ko na inaayos. Kaya lang ito kailangan mailagay sa freezer yung binili niya eh. Pero yung minsan, yung iba, hindi ko na binabalik. <laughs> Siya na yung nagbabalik. Para maayos yung pagbalik, di ba? Kasi minsan nag-ano siya eh, nagreklamo <laughs> siya. Ayan. Eh, kaya siya na lang. Hindi talaga, syempre, iba kasi yung ayos niya, iba yung ayos ko. Syempre, kung yung sa akin is lagay, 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 basta ko lang mailagay sa kanya kasi, syempre, magkaiba yun. Iba yung talagang ayos niya.
Follow namin yung TV. Si
Ayan, tuloy ko na yung ano ko, ginagawa ko. Ayan, napaento. 9:32 na. <laughs> Napaento. Hindi pa ako nakatayo dito. Ayan. Ayan, malapit na lang ito. Hindi, tatapatan ko na ng electric fan. Sobrang kapal. <laughs> Ayan, di ba? Tapos, ayan, dito ko lang nilagay yung mga galing dyan sa kabila. Tapos, dito, ito yung bagong bili. Isang box na ito. Baba kayo niyan, baba, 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 baba. Ayan. Ayan, nilagay ko sa basket para ano. Ito yun. O, diba? Mga bagong bili ng asawa ko ito. Para hindi na ako mag, ano, hindi na ako magbuhat-buhat is. Ayan. Ito, mga skinless. Ayan, garlic. Ano to eh, tig 10. Yung hamonado, ayan. Tig 10 kilo. Minsan, 15 pa yan eh. Ayan. Ayan, tapos na. Sinaksak ko na yan. Ayan, kasi aalis muna kami. Yung ibang, ano, yung ibang produkto ilalagay ko na muna dyan. Kasi ito, ilalagay ko na muna dito yung iba. Ayan. Mag-11 na. Ay, parang alanganin na. Ayan.
Yan, ito yung laman. Ilalagay ko na dun sa ano. Araw-araw, ayan, araw-araw may ganito. Ayan, mga bossing. Araw-araw tayo may ganito. Ayan. May loose pack agad. Loose pack agad. Walang ano, hindi isang box binili ng asawa ko. Ayan. Yung iba ilalagay ko dito, yung iba idiretso ko na sa freezer. Ayan. Dito ko muna ito nilagay kasi pagka nilagay ito dun sa kabila is ayusin pa. Ayan. Tapos, ito, bali 10 pula, tsaka 3 green. Ay, nakasaksak na yan. Diyan na lang muna. Hello guys, ayan, 2 PM na. Ayan, kaya itutuloy ko na <laughs> yung ginagawa ko. Ayan mga kasari. Nakabili rin kami ng ano, ng costume. Ayan. Lalabhan ko pa ito eh. Bukas to gagamitin. Ito 100. Yung necktie na to. Tapos ito, 300 ito. Sabi ko, yan na ba yung last price? <laughs> Sabi ko gano'n kasi, eh, ano to eh, small eh. Yung sinukat niya is ano eh, chale ko ito. Medium. Yun ang una kong namin ano, 300 yun. Itong sabi, eh, yung size pala, kahit na ano pala, pares na ang presyo. Ayan, pero hindi talaga ito yung tamang, yung saktong ano na gusto niyang costume. Eh wala, mahirap maghanap yung gusto niya. Sabi nga sa akin doon sa taas, doon sa malaking palengke, sabi nga sa akin, dapat daw nagtingin daw kami sa online kasi ano, eh sa online naman, hindi naman kagad-agad madadala eh, matagal pa. Okay, kung halimbawa, Martes sa kanila sinabi, basta matagal kasi sa online, hindi agad-agad, kaya wala din. Ayan, tapos buti nakasaglit ako. Ano talaga, gahol-gahol kami sa oras, kaya sobrang pagod, pagod din ako. Buti na nandun na kami sa malapit doon sa pinanggogroceryhan ko. Ayan. Bumili na rin ako ng kailangan na ito. Tsaka, sumaglit talaga kami. Saglit, ano yan. Madaling-madali kasi wala nang ano, wala nang Band-Aid. Tsaka mga ano, ang binili ko kasi nga, meron araw-araw bumibili ng Band-Aid. Parang ginagawa niyang vitamins. Eh mamaya yun babalik kasi kahapon yung binibili niya, ano, dalawa. Isa na lang naibigay ko. Isa na lang nabigay ko kaya ito yun. Wala na. Wala na kaya sure yun mamaya babalik na naman yun. Ayan.
May naalala ako dito sa ano, ayan, yun lang ang ano ko, naka 339 ako kaya may 1 point ako. Na may naalala ako dito eh, kanina na naman <laughs> sa grocery. Nung nakaraan yun, ano yun eh, 50 cents yata yung sukli ko, 50 cents or 75. Basta ano eh, tapos wala siyang pansukli sa akin. Sabi ko, kaya tinitingnan ako nung kasama ko, yung sumunod sa akin, <laughs> tinitingnan niya ako. Eh, bakit? Eh, paano ko makukuha yung one, alam niyo, makuha ko yung 1 point na yung binibigay nila na points. Dapat maka 300 pesos ako bago ko para ko makuha yung 1 point. Kasi sa 300 piso, 1 point piso yun ang ano nila. Eh, yung ano ko ngayon, nasa ano na oh, nasa 339 na yung ano ko, yung points ko sa kanila. O, di ba? Tapos sabi ko sa kanya, wala kang 50, yung gano'n, sabi ko. Kasi ang gusto ko yun, pagka gano'n wala siyang pansukli sa akin, bibigyan ko siya ng mga ng 50 cents. Kasi meron ako eh, bigyan ako ng ano, ng piso, gano'n. Ayun. Meron naman, ano ba nangyari yun? Ay, binigyan niya ako, parang binigyan niya ako yun. Binigyan niya ako. Or nagbigay ako sa kanya ng 50 cents, gano'n na. Hindi ko masyadong maalala na yung nakaraan pa kasi yung kanina naman, eto yung sukli ko. Ang isusukli niya sa akin is 339.25 centavos. Ayan, gano'n ang isusukli niya sa akin. Ay, hindi. Mali, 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 mali na ano ko. Ayan, yung ano ko, yung binayaran ko is ano, 339.25 yung binayaran ko. Tapos, ang susuklian niya ako ng 675 eh. Tapos sabi, inunahan ko na siya, sabi ko, kasi syempre nagbukas na siya ng ano, sabi ko, meron akong ano, meron akong 25 centavos para bigyan mo ko ng piso. Kasi minsan, pagka ganyan, tulad nito, 75 centavos. 75 centavos ito. Minsan hindi na nila ibibigay yung ano, pagka wala silang wala silang mga 25 cents eh. Wala silang ganun. O di kaya minsan, ibibigay nila, halimbawa 75, minsan, bibigyan nila piso, ganon. Ganon, pero ano, mas okay pa rin yung sakto, 'di ba? Hindi maano kasi 75 ano na 'to eh. Sabi ko, meron ako dito 25 cents, bigyan mo ako ng piso. Ayan, binigyan ako ng piso. Ganon. Inuunahan ko na kasi mamaya walang maibigay. Sayang ha, kaya ang hirap kuhanin ng kukuha ko ng item na 300 pesos bago ko makuha yung piso na 1 point sa kanila. Kaya talagang hinahabol ko yung ganun kasi kung ang kailangan nila is 25 centavos lang, meron ako mga 25 centavos. Bibigyan ko para maging piso, para ano, ganun ginagawa ko. <laughs> Oo, talagang importante sa akin yun kasi ang hirap kasi anuhin ng 1 point eh. Kailangan ko maka 300. Pag naka 300 butal pa ako, yung halimbawa naka 500 pa ako, 1 point lang din yun. Madalas mangyari yung gano'n na kahit naka 500 ka, 1 point lang din. Sa grocery yun ha, hindi kasama yung alak tsaka ano, tsaka sigarilyo. Ayun, ayan, mag-ano na ako, mag-aayos na ako. Ganun yun. Importante sa akin yung mga cents-cents na yan. Kasi meron naman ako mga 25 centavos. Ayan, teka. Mag-ayos na ako. Ayan, tapos ko nang ayusin. Mga kasari. Ayan. Ayan. Ayan, okay ba yung pagkakaayos ko? <laughs> Parang dumudulas ah. Ayan yung mga corned beef ando sa dulo. Tsaka embutido. Ito yung garlic. Ito yung hamonado. Ayan. Yung nasa dulo is skinless na Pampanga ng mga kikiam. Ang wala is chicken ball para bakante yan dyan sa ano kasi ang tawag dito para madali niya makita mamaya kung ano yung kulang. Yan, maraming tapa. Marami pang tapa. O, di ba? Yan yung pagkakaayos ko. Ayan. Tsaka dito, wala pa yung mga Purefoods. Mamaya pa siya bibili. Kaya yan lang yung nandyan.